Labas tayo, U-turn muna tayo mga bro. Then, akyat tayo sa taas, no? Dito mga bro is dala ko is yung bagong Ford na Everest mga kabro, no? Akyat tayo dito, saktong-sakto lang talaga siya sa parking, no? Yeah. So, hintayin natin dito mga bro dahil pila to pala mga bro, pila. Pila, pila, pila. Ito sa inyo mga bro kung paano kasi mukhang, ay hindi naman siya masikip, ang luwag naman. Yung sukat lang ba sa taas, parang kasya din naman yung van. Pero ito kasi parang may antenna sa likod eh. Alam niyo yung pinakadulo sa likuran may antenna eh. Parang tatama yata. Tingnan na natin. Okay, thank you. Ayan, so kumuha muna tayo ng card, no? Ito yung park. Ayan mga bro, over ng clearance. 1.9 meters lang. Mga bro, ayan, oh, dito yung sukat. Pag nagkasya ka rito, ay, hindi tumama. Hindi tumama yung parang antenna na. Diba? <laughs> So, simple. You're only level 2. Level 2. Ayan, mga dyan. Ito pwede na ito rito. Pwede ka mag left turn. Ayan, papuntang level 3. Ayan. Ito na level 3 mga kabro. Kita nyo, no? Ayan. Do not entry doon pag dumiretso ka, bawal is one way na yun. Dito tayo. Ano, yung nga po. Sakto lang mga bro. Ba, sukat lang, sukat lang. Oh. Pangkalan tansyahin nyo talaga para hindi aakyat yung gulong. Yun. O, level 3 na tayo mga bro. Level 3. Yan. Pwede tayo rito. Oh. Pwede tayo ng level 3. Pwede tayo diretso dito kasi yung arrow niya. Ayan, nakita niyo yung arrow. Pwede ka na pwede tayo may arrow ito. Yun, no? No left turn, bawal ka mag left turn dyan. Pang upper 4 tayo, no? Dito tayo. Pwede tayo rito. Kasi may arrow. Eh, wala.
Wala, walang arrow. Ito. Ito, sinundan natin. Yan. More parking. Upper level. Kasi may ito, upper tsaka lower yung 4 eh. So, level 3 to. Ibig sabihin, may lower parking, no? Tsaka upper. Tingnan natin yung tawag, fitness. First fitness. So, tanong na to kay guard eh. Guard. Okay, alright. Ano pa naman? Alright, okay. Guard, good afternoon. Ano yung floor yung ano, fitness yung workout? 5 no? 4? 4 lower ba yun? Lockout?
Pwedeng, ano sir, sa fifth floor.
5th floor ba yun, no? Sige sir, salamat. Sa 5th floor. May parking sana bigyan niya sa akin tayo. Doon yung malapit susunduin eh. Yan, ito po yung sakto lang mga kabro. No? Pwede ka naman pabalik pero doon sa kabila yun. Ay, ito! Level 4. Oh, level 4 na tayo. Oh, more parking oh. Oh, bakante pa siya oh. Aha. Level 5 tayo. Sige tayo. Last akyat. Yun. Akyat pa tayo mga kabro. Oh, diba? Ito last na ito natin mga kabro. Yan. Yung daan niya. Ito tayo, diba? Oh, level 5. Your own level 5. Ang daming available slot to. Oh, grabe. Dito tayo sa malapit eh. Tingnan natin. Doon tayo sa malapit. Pick up talaga. Sa may entrance talaga. So, pwede naman dito. Ay, parang walang araw. Uy, lumabag tayo. Ay, may araw naman. Okay. Yun araw. Ito yung araw pala yan. May sinundan yung araw. Ayun. Lapit tayo rito sa sunduanan talaga. Check muna natin mga kabro no, kung talagang dyan ba yun. Uy, wala nang parking sa malapit. Kahit ayun, PWD meron.
Ayan. Ito, hindi yan pwede parking. Ayan. Wala. Dito lang tayo sa 6 na yan. Tayo, ulit natin ulit. Parking, ah. Malayo na kasi pag dito yun. Bakante naman dito, malayo lang. Yung malapit lang. Para iksundo mamaya. Malapit na. Yan, pwede na to. Ito. Ito, may bakante. Ayan. May bakante. Ayan.